Hi! Ako si Eunice, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, night shift ako ngayon. Ah, magre-ready ako kasi medical ko ngayon. Kasi kailangan ko na magpa-medical. Pag di pa ako nagpa-medical, sa September eleven, um, cancel na yung work permit ko. So, kailangan kong magpa-medical ngayong araw. So, magpe-prepare muna ako ng aking sarili. So, magkikilay muna ako para kahit papano maganda paglalabas. Ayan. Bala na yan kung hindi pantay. Tapos, magsa-sunblock muna rin ako. Kasi, ay, kasi maglalakad ako pa uwi. Pero, pagpunta dun sa medicalan ko, papatid ako dun sa driver ng boss ko. Kay Captain. So, ayan. Tipid-tipid kasi mahal to. So, galing pala akong night shift. Nag-straight duty ako kahapon, linggo. twenty-four hours ako naka-duty. Nag-early out lang ako. Sinalo ko ni Angel, no? Ah, seven A M. Hmm. So, that, kahit magpapa-medical ka, dapat maganda ka. Nagmamaganda ka. Ah, ah. So, bago yan, ah, ano nga ba dapat dalhin pag magpapamedical ka dito sa Singapore? So, bilang isang live-in caregiver at bilang, ah, household or helper, dapat ang dala-dala mo is yung letter galing M O M. Dapat dala-dala mo to. At yung, ah, I C card mo. So, ito ang aking I C card. So, ayan. Ayan ang aking I C card. Yan, dapat dala-dala mo yan. At itong letter galing M O M. So, ito lang dalawa to dala mo pag magpapamedical ka. So, dadalhin ko to ngayon. At bahala na yung magme-medical sa akin mag-send doon sa M O M. So, samahan niyo ako sa aking pagpapamedical dito sa Singapore.
To work.
Oh, really?
Yeah.
You don't have a motorcycle?
Don't have. Hopefully by this week I'll come out.
<laughs> So, you walk?
Yeah, take M R T from my house ah. Then walk. Very very tired now.
So, nandito ako ngayon sa Shaw Center kung saan kami magpapamedical na provided ng aking amo. Saan ito? So, doon, doon ako magpapamedical. Provided yan ng amo ko, wala akong babayaran. So, yun lang. So, dito ako nagpapamedical. Dito ako magpapamedical. Yeah, I have that.
Yeah, this is the form.
Huh. You need my card?
No need. You've been here before, right?
No need. Yeah. So, mag-urine sample muna tayo kung buntis ka. So, urine sample tayo dito sa C R. So, mag-urine sample tayo. So, syempre, mag-outfit check muna. Check. All black. So, ito na yung urine sample ko. Ibigay ko na sa clinic. Ayan. Buti na naihig ako.
What I given her before, and then some uh who's the one who asked for uh?
Element. So, tapos na ako mag-medical. Syempre, pagkatapos ng medical, manghingi tayo ng mga gamot at cream. So, nanghingi ako para kay Ate Telma at, uh, para sa akin, para sa muscle pain ko. Tapos yung kay Ate Jane, yung cream niya sa mga kati-kati niya. So, pag may sakit kami or something naramdaman namin ng gamot, Ah, doon din kami humihingi ng gamot. Bahala na ang office ni Sir magbayad doon. So, dahil tapos na ako, pupunta na ako ng Lucky Plaza. So, yun lang. Bye!